Good day everyone, it's me again, KingWawa. At ngayong araw ay ibabahagi ko sa inyo ang aking job tier list dito sa The Ragnarok. Okay, so ang video na to is para mabigyan kayo ng idea sa kung anong job ang pipiliin nyo, especially sa mga ngayon palang maglalaro ng Ragnarok game. By the way, ang mga babanggitin ko nga pala is based purely sa experience ko nung closed beta test. So pwede siya magbago depende kung may aayusin sila sa OBT. Pero I highly doubt na ibabalance nila yung jobs. Natuto na tayo sa Ragnarok Origin. Kaya take this video with a grain of salt and himay-himayin nyo lang yung ideas. So wag na natin patagalin pa, simulan natin sa... Okay, i-explain ko muna. So yung tier list natin ay magkakaroon ng apat na tiers. Ang SS tier, which means sobrang solid. Kung nagme-meta chase ka, eto yung piliin mo. S tier, which is solid, pwede mo siyang piliin kung competitive ka. A tier, which is, ayos lang, mediocre yung jobs na to. And B tier, which means basura. Piliin mo lang tong jobs na to if gusto mo lang enjoyin yung game. So, i-grade natin ang bawat class, hindi lang based sa damage nila, kundi sa overall feel ng class. Kung madali ba siyang gamitin, kung may ambag ba siya sa team, etc. And valid lang tong tier list na to sa early game, specifically sa first week natin ng paglalaro. Hanggang dun pa lang kasi yung knowledge natin. Ngayong na-explain na natin kung paano sila i-grade, simulan na natin. Unang-una is Archer or Hunter. Siya ay SS tier. Bakit? So obviously, range job to. Kaya sobrang laking advantage na kaagad. Dahil sa start ng laro, pare-pareho tayo ng mobs na hinahunt. Kaya kung range ang job mo, may hit mo yung mga target mo. Magiging smooth yung experience sa questing. Madali din siyang i-build since madaming source ng cards na para sa kanya, which are Dex and Luck. And karamihan pa nga, low level cards. Sa PvE, since ang meta build niya ay double strafe with auto blitz, single target lang siya. Pero sobrang sakit nun since spammable ang DS and sobrang taas ng proc chance ng Ibon. Not to mention na ang ganda ng damage scaling niya, kaya masisigurado mo na kayang-kaya mo i-clear yung mga quest and solo dungeons. Also, ito yung nag-iisang job na mayroong access sa converters early in the game since pwede silang bumili ng elemental arrows gamit ang Zenny. Kaya kung mapapansin nyo, siya ang top DPS madalas sa mga boss hunt. Sa PvP, isa siya sa pinakakomportableng gamitin since bukod sa sobrang layo ng range, wala ka masyadong gagamiting skills. Auto-auto ka lang sa malayo, then reposition kapag delikado. Plus, meron siyang detect skill sa mga invisible units, kaya hindi ka din madaling mapitas. Basta marunong kang pumosisyon, syempre. Kaya with full confidence, SS tier talaga siya. And sigurado ako na gaya sa ibang Ragnarok franchise, sobrang dami na naman ang mag-archer. By the way, may ginawa akong build guide patungkol sa Archer. I-check nyo na lang dito sa channel.
Next is Merchant or Blacksmith. Siya ay S tier. Bakit? Unang-una, siya ang may pinakamasakit na raw damage in-game. By the way, Mammonite ang meta build sa job na to. And yung scaling ng Mammonite dito is sobrang OP. Kaya masisigurado mong lahat ng quest and solo dungeons eh kayang-kaya mo i-clear. Especially yung Endless Tower. Mammonite build, edi magastos sa Zenny yan. Hindi, dahil 10 Zenny lang ang gastos kada palo. E milyon-milyon yung nafa-farm nating Zenny daily, edi halos wala rin. And sobrang dali lang i-build netong job dahil madami tayong low-level source ng STR and luck cards. At ito, sobrang dami nating nafa-farm na Zenny in-game, pero kapag nagsimula na tayo mag-ayos ng builds, eh mabilis lang din sila mauubos. Kaya sobrang laking advantage ng discount skill ng merchants, wherein mas mura nating mabibili yung Zenny item sa shop kung ikukumpara sa ibang jobs. Also, sa level 60, eh magkakaroon tayo ng access sa element weapons, kaya mas lalakas yung damage natin sa elemental targets. And pwede din tayo mag-craft ng element weapons para sa ibang jobs. Sa PvP, ang lakas din niya to the point na kaya niyang mang one hit ng malalambot na players. Meron din siya mga party buffs na nagbibigay ng maraming temporary stats, kaya in demand talaga siya sa mga party. Madami din siyang skill na pang chase at pang stun na AoE, kaya all-rounder talaga siya. Ang rason lang naman kung bakit hindi siya SS tier eh dahil melee siya. Kaya sa early game, medyo mahihirapan tayo mag-farm ng mobs, especially kapag madaming tao. And sa PvP, eh kailangan mo talagang dumikit sa kalaban. Pero kung mabilis ka namang gumalaw, eh hindi mo po problemahin yon. By the way, meron nga pala akong guide ng blacksmith build, i-check nyo na lang dito sa channel. Next is Mage or Wizard. Siya ay S tier. Bakit? Unang-una, range job siya. Kaya matic, advantage na kaagad yon. And ito yung nag-iisang job na may viable AoE skills. So, yung gameplay niya ay mas komplikado sa ibang jobs since meron ka mga skills na kailangan pag-isipan kung saan ilalapag at kailan gagamitin. Pero kung mahilig ka sa skill type gameplay, eh goods na goods to para sa'yo. Since Soul Strike yung meta build para sa kanya, eh hindi ganun kalakas yung damage output kung ikukumpara sa ibang jobs. Pangit yung scaling ng Soul Strike dito eh. Pero nakadepende sa galing mo gumamit ng skills kung kakayanin mo yung higher levels ng dungeons, ET, etc. Gaya ng combination ng skills para tumaas damage, paglulure ng mobs, mga ganong bagay. Medyo mahirap siyang i-build since medyo scarce yung source ng int and magic attack sa game na to. Pero pag dumating na tayo sa mid to late game, eh panigurado madali na lang yan. Eh kung ganun yung job na to, bakit siya S tier? Dahil sa PvP, game changer ang mga wizards. Sobrang dami niyang crowd control skills, mapa single target or AoE. And kapag sinabi kong AoE, eh AoE talaga. Dahil sobrang laki ng area of effect ng skills niya. Kaya asahan mong pagdating sa PvP, eh ang dami mong magiging assist palagi. Lalong-lalo na sa WoE. Sobrang halaga na madaming wizard sa guild para makapush kayo or makadef na maayos. At dahil nga siya lang ang may viable na AoE skills, eh i-expect na natin ito yung magiging main job ng mga whales. By the way, gumawa din ako ng guide about sa Soul Strike build, i-check nyo na lang dito sa channel. Next is Acolyte or Priest. Siya ay SS tier.
Bakit? Unang-una, range job siya, kaya advantage na kaagad yon. At sobrang sakit ng Holy Light dito. Mas maganda pa yung scaling niya sa Soul Strike ng Wizards. Kaya yung mga quest, solo dungeons, and ET, eh basic na basic lang sa kanya. And so far, ito yung nakikita kong job na pinakamabilis magpa-level. Dahil yung mga higher level mobs, eh undead or shadow yung element. At dahil nga Holy Light yung meta build para sa kanya, eh ang bilis niya lang mag-grind. At sigurado ako na sa OBT, pag tinignan natin yung level rankings, eh priest halos lahat ng nandun. And kagaya ng Wizards, eh medyo mahirap din siyang i-build dahil nga mas konti yung source natin ng int and magic attack kung ikukumpara sa ibang stats. Pero sa scaling naman ng skills niya, eh no problem yan. Mas madali siyang gamitin kung ikukumpara sa Wizards. Pero kailangan mo din pag-isipan kung kailan at saan mo gagamitin yung mga skills mo. Ang OP naman pala niyan sa PvE, eh di sa PvP hindi na. Putang ina! OP din. Di ba masakit na yung Holy Light? Sobrang layo pa ng range. Based sa experience ko, eh mas malayo pa yung range niya sa Hunters. And hindi rin siya madaling backdoorin since meron siyang pandetect ng invisible units. Meron din siya mga AoE damage skills gaya ng Magnus Exorcismus and guess what? Sanctuary. Oo, heal siya sa allies and damage naman sa enemies. Madami siyang buffs, heals, resurrect skills, etc. Tawagin natin siya Daniel Padilla kasi nasa kanya na ang lahat. And para sa akin, okay to na gawin nilang OP yung mga priest since sobrang konti lang talaga yung pumipili sa job na to. By the way, gumawa nga pala ako ng Holy Light Build Guide, i-check nyo na lang dito sa channel. Next is Swordsman or Knight. Siya ay A tier. Bakit? Okay, so sa KR server ko lang to nagamit and mababaw pa lang yung knowledge ko sa Knight. Kaya yung mga babanggitin ko is yung mga nakalap kong impormasyon galing sa ibang players. So unang-una, melee siya, kaya mahirap talaga siyang gamitin sa early game. Naalala ko nun si Bro Chin Valdez, swordsman yung ginawa niya na character sa CBT. Tapos kinabukasan nakita ko mage na siya. Sabi pa nga niya, ang hirap daw talaga maipag-agawan ng mobs. Yung damage niya in my experience is mediocre lang. Bash type yung meta dito by the way, since yun yung spammable skill niya. Kayang-kaya mo naman i-grind yung mga solo activities gaya ng solo dungeon, ET, etc. Kaso dahil nga mediocre yung damage output, eh mahirapan ka mag-push sa higher levels. Pero sa team dungeons or MVP hunt, eh very useful to dahil sa provoke skill, pangkuha ng aggro. Medyo madali siyang i-build since madami tayong source ng STR, VIT, and luck. Sa scaling na lang talaga ng skills nagkakatalo. Sa PvP, although mediocre lang yung damage niya, eh okay lang din dahil pwede mo naman siyang gawing tanker. And actually, nung CBT, ang dami ko nakikitang knights na talagang tumatambay sa gitna. Ang kukunat, may ilang crowd control skills, at may onting damage. So, hindi ko pa to nagagawa ng build guide. Baka gawan ko to sa OBT.
And last, and definitely the least, Thief or Assassin. Siya ay B tier. Bakit? Ito yung unang-unang job na nagamit ko dito sa The Ragnarok pero saglit lang since sobrang underwhelming niya. Unang-una, melee siya, kaya hirap ka maipag-agawan ng mobs. At bukod doon, eh sobrang liit din ng damage output niya. Most probably dahil to sa Agi yung main stat niya. Eh yung Agi dito sa game eh walang bigay na P attack. Based sa community, eh Sonic Blow yung meta build dito. And yung damage ng Sonic Blow, kiliti lang kung ikukumpara sa skills ng ibang jobs. Kaya expect na nating magsa-struggle ka sa grinding, ET, solo dungeons, etc. Madali siyang i-build since madali nga lang makakuha ng physical stats dito sa game. Ang problema nga lang ay yung mismong job na talaga. Nabalitaan ko pa nga, kahit daw dalawa yung daggers na in-equip mo, offhand cards pa din yung pwede mong i-equip sa right slot. So bullshit talaga. Sa PvP, although meron siyang hiding skill, eh halos wala din kwenta since lahat ng range jobs eh meron detect skill na almost walang cooldown. Mahina yung damage, malambot, and walang utilities. Wait nga, puki ng inang job to, deserve na sariling tier eh. Yan, perfect. So sa mga umaasa na, ay, sa late game lalakas pa yan kasi pang late game yung scaling niya. Ganyan na ganyan din ang mindset ko dati sa ROO. Umasa ako ng umasa na ibabuff ni Gravity yung Assassin. Ayun, binuff na lahat ng job, Sin X na lang hindi. Kaya kung matapang ka, sige mag Sin X ka. Pero kung playing safe ka kagaya ko, eh wag mo nang subukan. Masisira ang buhay mo. So, yun. Kung disagree ka sa tier list ko, eh mag-comment ka lang sa baba at pag-uusapan natin yan. Open na open tayo dito sa healthy discussions. But always, keep it respectful. Matatanda na tayo, hindi na tayo high school. Pag may nakita akong kupal dyan sa comments, auto-mute! And personally, magme-merchant ako. Hindi kasi talaga ako mahilig sa range jobs eh. And solid din talaga merchant dito. Buffer na, damager pa. So sa mga gustong sumabay sa akin sa October 31, eh sa server 6 tayo papasok. Dun yun nababalitaan kung madaming Pinoy eh. So yun lang muna sa ngayon. I hope you like the video. Subscribe if you want to see more. Kita-kits sa next upload. And thank you for watching.
If you like the content you see, please follow my page and subscribe to my YouTube channel. Thank you.